Magandang umaga po mga kalaki, malamig na umaga po ngayon pong alas singko po ng madaling araw, ngayon pong June fifteen mga kalaki. Ayan, nako, ang bilis po ng panahon ano. Iko-congrats ko lang po yung napanalo po natin ng five digit lucky numbers po kagabi po. Maraming maraming salamat po. Mamaya po uh, magbibigay daw po siya ng balato. Ayaw niya pong magpa-post pero ibibi, uh, ibib, ipo, ipopost po natin yung napanalo niyang numero mga kalaki. Pero ayaw niya magpakita ng ng account. Ayan, igalang po natin yun mga kalaki. Salamat po sa balatong ibibigay mo, ma'am. At maraming maraming salamat po sa mga lucky followers po natin mga kalaki na mga sumusubaybay po sa atin ng mga uh, nag-aabang po ng mga lucky numbers dyan ng mga two digit tuwing umaga po, tuwing madaling araw po dyan ng mga uh, nanay, tatay, tita, tito, kuya, ate. Ayan po sa mga iba-iba pong mga bayan na nag-aabang po sa atin ng mga lucky numbers. Ito na po ang mga bagong sumada ng mga two digit lucky numbers para po sa mga tataya po dyan sa, sa National, sa two D Lotto, sa S T L, sa Jueteng. Ito po ang magandang tips at mga magagandang numero. Ayan, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po sa iyo ngayon pong June fifteen. Ito na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre, sa mga gising na po nanay dyan, naghahanda ng mga almusal, ng mga kumakain na dyan at nagluluto dyan, abay syempre po, tutok na po rito mga kalaki. At syempre habang, habang nag-aantay tayo ng mga bibili po, syempre ayan, nakita nyo madilim pa sa likod ko kasi madaling araw pa lang po mga kalaki. Mamaya sisikat na po ang haring araw. At syempre po mga kalaki, eto na, umpisahan na po natin ang mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Umpisahan po natin sa Marikina, one five, Tabuk, seven two, Romblon, fifteen six, Angono Rizal, twenty-three fourteen, Montalban, one twenty-five, Antipolo, seven twenty-four, Taytay Rizal, two fifteen, Antip, ano to? Cainta Rizal, twenty-three four, Kain, uh, San Mateo, nine nine eight, San Juan, twelve fifteen, Pasig, twenty-three twenty-nine, Manila, eleven thirty-five, Parañaque, five Gs, Samar, two six, Leyte, seventeen twenty-one, Iloilo, twelve six, Benguet, five twenty, Butuan, three four, Bataan, seven nine, Batangas, one Gs, Bicol, three thirty-two, Baguio, four nineteen, Bulacan, seventeen fifteen, Bohol, five fourteen, Capiz, twenty twenty-four, Roxas, twenty-one twenty-six, Tuguegarao, twelve tres, Isabela, nine eighteen, Quezon City, thirty-four twenty-one, Pampanga, twelve sixteen, Pangasinan, six twenty-five, La Union, three eight, Nueva Ecija, eighteen twenty-four, Nueva Vizcaya, one thirty-one, Ilocos Sur, two seventeen, Ilocos Norte, twenty-three fifteen, Masbate, fourteen five, Cebu, twenty-six eleven, Aklan, ten thirteen, Aurora, twenty-one thirty, Laguna, twenty-seven twenty-two, Quezon, one thirty-four, Olongapo, twenty-four twenty, Davao, three six, Tarlac, seventeen twenty, Quirino, eleven sixteen, Bacolod, thirty thirty-six, Cavite, nine nineteen, Taguig, thirty-one twenty-eight, Mindoro, four fourteen. Ayan mga kalaki, putulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang po lagi sa atin para po matanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin at meron na tayong unang customers. Ano po yun ate?
Tatlong may
Dalawang itlog?
Green.
Ah. Tatlong red. Ayan, para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers namin, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan, i-search niyo po Red Parunquin na merong four hundred thousand followers. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na merong uh, fifty-one thousand followers. Kasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers din, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po, ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National at Jueteng.
Sasagutin ko po yan mga kalaki. At sa mga interesado po na subukan ang private consultation, baka dito manalo ka, baka dito swertihin ka pag na-code ko ang birth month at birth year mo, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po naku yung mga gumagaya sa atin, napakarami po. Ingat-ingat kayo dyan ha. Tignan nyo po lagi ang followers, dapat po four hundred thousand followers saka fifty-one thousand followers. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Okay, ingat-ingat po. At syempre po mga kalaki, sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para makasali kayo, para member ka ng three months ng June, July at August. Okay? At ituloy na po natin ang ating mga two-digit lucky numbers dito po sa Marinduque. Marinduque, twenty-six twenty. Caloocan, eight thirty. Muntinlupa, four twenty-one. Palawan, seven sixteen. Zambales, twenty-four thirty-one. Apayao, fifteen twenty-one. At syempre po Cotabato, nineteen thirty. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Tayaan niyo po yan at make sure po na irarambol yun mga kalaki para mabaliktad ng pang numero. Panalo pa rin po tayo. At syempre shout out time na po tayo mga kalaki sa, ayan, sa may Aklan. Ayan po sa atin. Kay happy happy birthday po kay Lita Sakdalan po dyan sa may Aklan. Uy, hello po sa family Sakdalan po dyan kay Ma'am Lita. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo. At syempre po sa mga fisherman naman po natin dyan sa may, ayan po dito sa may Bohol. Ayan po sa mga fisherman po dyan sa Bohol. Maraming salamat po dyan kila Kuya Gani at kila Kuya ano to, Nick. Ayan po. Hello po sa inyo. Maraming salamat po dyan, Bohol. Hindi ko alam kung napanalo na kita. Sa mag-message po kayo sa akin, magpama-shoutout kayo, bibigyan ko po kayo ng libreng lucky numbers. Ito po mga nagpa-shoutout na to, may libreng lucky numbers po kayo. Check nyo po yan sa messenger nyo. Bibigyan ko po kayo ngayon. Good luck!